Ating pong alamin ang update sa sitwasyon ngayon sa LRT-2 station matapos itong magkaroon ng technical problem kahapon, kung saan ilang mga commuter ang naantala ang kanilang biyahe. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, nanatiling normal ang operasyon ng LRT Line 2 matapos ang pagkaantala nito kahapon kung saan maraming ang pasahero ang naapektuhan. Alas 5 ng umaga na magsimulang bumiyahe ang tren ng LRT Line 2 mula Antipolo Station at Recto Station at vice versa. Pangunahin itong sinasakyan ng mga estudyante, empleyado at iba pang commuter dahil sa murang pamasahe at mabilis na biyahe. Pero kahapon, pansamantalang itinigil ang operasyon ng LRT Line 2 makaraang makaranas ng problemang teknikal ang isa nilang tren sa bahagi ng Santolan Station. Ilang pasahero ang mahigit isang oras na naghintay ng biyahe kung saan napilitan ng humanap ng ibang masasakyan.
Punta po akong school and then nakita ko na nagtumigil yung operation ng LRT. So, nahirapan din po akong pumasok. First time din po eh, na late eh.
Agad na isinagawa ang repair ng kanilang engineering at maintenance team. Matapos ito ay naibalik din sa normal ang operasyon ng LRT Line 2 pero ilang pasaherong hindi agad nakasakay. Humingi naman ng paumanhin ng LRT Line 2 sa mga pasahero na naapektuhan ng nasabing aberya. Kaya nagpapatuloy ang dating ng mga pasahero dito sa LRT Line 2 Santolan Station at sa entrance, regular ang isinasagawang security check sa kanilang mga bag o dala-dalang gamit. Sa lagay naman ng trapiko, mabilis pa ang takbo ng mga sasakyan dito sa Marcos Highway, partikular ang papuntang Antipolo. Pero sa kabilang bahagi, yung papunta naman sa Quezon City ay usad pagong na ang mga sasakyan. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.